Nasasagot.
Asan na yung chocolate ko?
Subukan mo kung hanggang saan siya.
Na kay mama po.
Sabi mo nga. Sabi mo, Lola, pengin chocolate.
Nagtatrabaho pa siya.
Si Lola?
Nag si mama nagtatrabaho pa.
Ano trabaho?
Si Lola nga.
May chocolate doon.
Kay Lola, ka humingi. Sabi mo si Tita Pinky.
Wala doon, wala doon. Wala din chocolate.
Ay, nandun kay mama niya.
Ah, na kay mama mo. Hindi mo kasi nililinaw eh.
Na kay mama ko. Nasa, nasa trabaho nga eh.
Asan eh?
Eh di, wala kang chocolate sa bahay mo. Nasa trabaho ni mama mo.
Kuha ko bukas.
Eh, uwi na ako mamaya.
Hindi, sa bahay ni mama niya.
Sama ka sa akin?
Duwag.
Ha?
Duwag.
Sama ka sa akin.
Hmm.
Bakit? Sasakay tayong jeep. Kakain tayo sa Jollibee.
Meron naman kami padulasan ni mama.
Eh, padulasan mauuntog ka doon.
Hmm. Baba, bago, ba, in-order namin yun eh.
Magkano?
Hindi ko alam sa'yo.
<laughs> Hindi ko alam sa'yo. Nakakulit mo ah.
Pairam nga po ng tubig.
<laughs> Kaninong motor?
Ino?
Yung dito.
Dito.
Kasi,
Kaninong motor?
kasi ano, hmm, opo.
Kay Tito Reyes?
Nakaganon na lang yung, yung ano, yung balot.
Ay, balot. Yung balot lang pala eh.
Nakaipit na.
Ah, hindi nakaayos yung balot ng motor.
Opo.
Eh, sino kamukha mo?
Pinabayaan na lang niya.
Ayun, si Mama.
Oh, halika dito. Hindi.
Eh! Daddy ako.
Oh, saan daddy mo?
Ano
Nasa bahay,
Ilan, ilan,
pangalan ni daddy mo?
nasa trabaho.
ilan ba daddy mo? Ilan?
Ano pangalan ni daddy?
Isa. Isa lang.
Titi ko.
Kala, kala ko dalawa na.
Tapos, tapos, Mama.
Titi ko.
Oo.
Titi ko yun eh.
Anong pangalan?
Anong pangalan nga ni, ni daddy? Ha?
Tikong.
<laughs>
Yun. Very good. Pangalawa yun eh.
<laughs>
Baka yung isa si Tikang.
Anong tawag mo doon? Sa... Kilala niya yung isa?
Titi ko.
Hindi ko na, hindi ko na papa yung,
Daddy Ian?
Isa.
yung, yung daddy kong luma.
Si Ian. Ah.
Hindi kasi nagbibigay po ng pera.
Yun.
Ah, pero siya yung dumating, yung tunay.
Hindi ka na sinusuplayan.
Hmm.
O, yung umiyak siya.
Kasi wala.
Kaya bago na yung daddy ko.
Yun yung tunay niya.
Yun, very good ah.
Ah.
Bago na yung daddy mo ah.
Pero yung umiyak ka, yun ang daddy mo.
Oo.
Ba't ka umiyak?
Pangalan nun?
Ayaw niya pa rin.
Gusto ko na siya makita.
Wow! Ang galing naman ng baby.
Wow! <laughs>
Sumama kita yung maghihingi.
Ayaw naman niya ako kunin, kaya ayoko na magpakuha.
<laughs>
Ay kasi, walang mag-aalaga sa iyo
Pag nandiyan.
Pag
doon.
Opo.
kinuha ka niya, eh di hindi ka na kay mama mo.
Hmm.
Ayaw mo sa mama mo.
Pag namatay na lang po siya, kukunin na lang ako niya.
<laughs>
Pag namatay na,
Sino ang mamamatay?
patay, patayin na natin, gusto mo?
Si Tikong. Si Tikong.
Sino ang pag namatay?
Sino mamamatay? Si Tikong o si ano, Ian?
Oh.
Iyan. Wala na siyang kukuhain.
Hmm, good. Ano babalik?
Hindi na. Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye.
Solo bye!
Ako?
Okay na to, Nay.
Wala? Wala ako?
Meron.
Kunin mo pa yun.
Asan?
Luluto mo pa yun, di ba?
Mamaya sabihin mo kay mama mo, pero hindi ako si Tita Pinky, ha? Ano oras siya uuwi?
Tarbo ako si
Ano oras uuwi si mama mo?
buksan ko.
Akin na.
Anay, buksan mo daw. Anong oras uuwi si mama mo?
Kuha ka.
Anong oras uuwi si mama mo?
Talaga. Nagtatrabaho pa.
Diyan, umuwi dyan, ano.
Matagal talaga yun.
Doon sa, may bahay sila doon sa ano. Siyempre. Ba't mahilig ka dito? Kala ko naman, ano to? Mais na ano.
Ay, bait. Pero gusto ko chocolate.
Hmm, sarap. Matatapon na, oh.
Tatapon na. Pa, konti pa.
Masarap pala yan.
Mm, thank you. Jacob. O, tingin ka muna sa video mo. O, papanoorin mo to, ha?